Hindi porke kasa ay sigurado ka na. Gaya ng nangyari sa Aerox na to. Medyo lumobo na ang gastos ng may-ari nito. Magkukwento lang ako ng konti para sa background nitong Aerox na to. Sa akin nga pala galing to mga boss bago dinala sa kasa, no, dahil nagkaroon to ng error 12 na i-vlog ko na to. So ang nangyari kasi noon mga boss, error 12 siya. Ngayon nilinis ko lang naman yung stator dahil sobrang dumi at konting higpit lang ng mga wire, umokay siya. Yun nga mga boss, sabi ko may warranty naman kapag nasira or nagka-problema, walang problema ba, walang problema ang labor, libre na. Sa madaling salita, nagkaroon nga siya ng error 12 after 2 days. Hindi rin naman ako nagkulang. Pinuntahan ko sa bahay nila kasi nga tumirik. At yun na nga ang sabi ko, bumili siya ng ckp sensor kagaya nito. Mga boss, pinapabili ko sila dahil ito na ang huling option namin. Gaya nga na sinabi ko, warranty yon yung labor, walang bayad. Pinapabili ko lang sila ng pyesa para masolve na ang problema. Ngayon mga boss, dinala nila to sa kasa nang hindi ko alam. So option naman nila yon, no? Sila naman ang gagastos. So wala naman ako, labas naman ako doon. Ito nga lang ang masaklap mga boss, mga boy, no? Dinala nila sa kasa. Inabot ng ilang araw sa kasa dahil yung chief mechanic yata ay laging wala. Ewan ko kung ilang araw ang inabot, no? Nakakalimutan ko na, no? So eto na nga mga boss. Nilabas nila, umaandar na yung motor, pinalitan raw ng ckp sensor, pinalitan na raw ng AdPro. So okay na, nilabas na nila sa kasa. Nung maiuwi nila mga boy, you know, hindi nila ginamit ng 2 days, nakaparking lang. Tapos nung magpapagas na sila, pagdating yata sa gasolinahan ayaw na umandar. At lumabas na naman yung error 12. Ngayon, nag-report sila doon sa kasa. At ito ang masaklap, wala na yung chief mechanic, nag-resign na raw. So anong gagawin nila ngayon? Wala silang hahabulin. Dahil yung mga manager ng kasa, wala namang pakialam yan eh. Ngayon, ang ginawa nila, tumawag sila sa akin. Ngayon nga, sinabi nila na, naikwento naman nila yung nangyari. Yun nga, dinala nila sa kasa. Ang tanong ko, talaga bang pinalitan niya ng ckp sensor? Nakita nyo ba? Nakita raw nila yung bagong ckp sensor sa lapag lang. Yan, bago. Nakita daw nila pero hindi sila sure kung talagang napalitan. So sabi ko, dalhin mo rito, sabi ko sa kanila.
Eto na nga mga boy, no? Pagbukas na pagbukas ko pala ng stator, nakita ko yung ckp sensor na luma. Dahil sa mga palatandaan ko na may mga hiwa-hiwa yan sa wire. Ako ang gumawa niyan. Dahil dyan ako nag-test ng continuity. So, unang-una, naloko sila ng chief mechanic ng kasa or yung helper. Dalawa yan eh, helper tsaka chief mechanic. Unang-una naloko sila kasi nga dahil nga ron sa yun, hindi naman pinalitan ng ckp sensor. Tapos meron din silang hininang rito mga boy na halos walang kakwenta-kwenta yung hinang nila kasi hinata ko lang ng konti, naputol na agad. Stator yon, wire ng stator. Hininang nila siguro hindi sila maghinang. So ganoon na nangyari. Hindi uubra yung mga ganong hinang. So ang point ko rito, no, hindi porke kasa, safe na kayo. Pero hindi ko rin naman sinasabing sa labas, safe din kayo. Nasa tao lang talaga yan. Nasa ugali yan ng tao. Ang ending nito mga boy, no, nakakakuha pa rin naman sila ng ckp sensor doon sa kasa. Dahil sa pinakita ko sa kanilang ebidensya. Yung picture na yon, sabi ko, ipakita nyo dahil ito'y luma talaga. So yun, ang nahabol nila yung helper na lang na kasa, no? At naibalik naman yung ckp sensor sa kanila. At yun na nga yung kinabit ko rito mga boy, no? Yun. So yun na nga, no? Maging aware lang tayo. Hindi porke kasa, hindi porke kumpleto ka sa gamit, ay mapagkakatiwalaan na. Kasa na yon, may pangalan na yon. So, ako wala akong sinasabing magaling akong mekaniko. Sakto lang. Parehas lang ako lumaban. Kung hindi mo kaya, di wag mong gawin. Ganun lang naman yun eh. Kahit naman anong galing mong mekaniko, kung tirador ka ng pyesa, hindi ka na rin babalikan ng customer mo. Ganun lang naman yun. Tabi-tabi po sa mga mekanikong tirador ng pyesa, magbago na kayo. Kung magme-mekaniko kayo at mamemerwisyo lang kayo, eh, tigil nyo na yan. Masisira lang ang buhay nyo. Liliit lang din naman ang mundo nyo. Pag kaya kilala na kayo, wala na. Aayawan na rin kayo ng tao. Ganun lang yun.